Ano?
Kailangan mapalusot yung ano. Ba, ba? Eh.
Ano, kailangan ng blade? Ano, kailangan ng blade?
Hindi nga pa.
Malaki ano? May naipit? Ano, kailangan pa ng blade?
Hindi pa labas na yung ano.
Ay, doblinan. Ay, katulad din yung kay ano, no?
Labas na yung kanyang ano.
Lumabas na?
Oh, hindi yung ulo. Meron. Ah. Eh.
Ano, kukuha pa ng blade? Hindi na. Oh, malaki nga. Malaki pimihado yan, ano? Ano, kukuha pa ng blade? Nahinga?
Oo.
Laki ano. Ay, salabat. Oh, lumabas na. Oh, laki. Grabe.
Oh.
Ka, video pa mo.
Basa na. Yung video, yung video.
Grabe, ang laki, ano?
Wow, ganda.
Ayun, may basahan doon sa harapan mo. Ayun. Ay. Lumabas na eh.
Video ba yan?